Hi! This is MARDIY once again and welcome to my channel. Lee Min Ho was born on June 22, 1987 in Seoul, South Korea. He rose to fame after starring in a highly popular drama, Boys Over Flowers, in 2009, which catapulted him to stardom across Asia. His career continued to flourish with several successful dramas, including City Hunter, The Heirs, and The Legend of the Blue Sea. Lee Min Ho is not only known for his acting skills, but also for his charming looks and charismatic personality. If you are new to my YouTube channel, please don't forget to like, comment, and subscribe. At para updated kayo sa mga susunod kong videos, please click the bell notification below. At sana po, don't skip the ads and please watch until the end of my video. Si Lee Min Ho ay palaging medyo pribado tungkol sa kanyang personal na buhay. Bagamat madalas niyang ibinahagi ang mga snippet ng kanyang propesyonal na paglalakbay sa mga tagahanga, may posibilidad siyang panatilihing malayo sa limelight ang kanyang mga romantikong relasyon. Ang diskarte na ito ay nagpasigla lamang sa pag-uusisa na pumapalibot sa kanyang katayuan sa pag-aasawa at kung siya ay may sariling pamilya. Bilang isang pampublikong figura, tinatahak ni Lee Min Ho ang mga hamon ng katanyagan habang sinusubukang mapanatili ang normalidad sa kanyang personal na buhay. Sa ngayon, hindi pa kasal si Lee Min Ho. Sa kabila ng maraming chismis at kaka-haka tungkol sa kanyang mga relasyon sa mga co-star at iba pang celebrity, walang opisyal na kumpirmasyon ng isang asawa o pangmatagalang partner. Ang kanyang mga tagahanga ay patuloy na umaasa para sa mga update tungkol sa kanyang romantikong buhay. Ngunit pinili ni Lee Min Ho na tumuon sa kanyang karera at personal na paglago sa oras na ito. Si Lee Min Ho ay nalink sa ilang kilalang tao sa buong karera niya, kabilang ang aktres na si Park Min-young at ang mang-aawit na si Suzy Bae. Gayunpaman, wala sa mga relasyong ito ang nagbunga ng kasal. Madalas na ipinahayag ng aktor ang kanyang pagnanais na unahin ang kanyang trabaho at personal na pag-unlad before settling down.
Walang anak si Lee Min Ho dahil siya ay kasalukuyang walang asawa at hindi kinupirma ng publiko ang anumang mga relasyon na maaaring humantong sa pagiging magulang. Ang paksa ng mga bata ay nanatiling haka-haka. Ang mga tagahanga ay sabik na malaman ang tungkol sa anumang mga pag-unlad sa kanyang personal na buhay. Ngunit sa ngayon, nanatili siyang nakatuon sa kanyang mga personal na pagsisikap. Although there is no concrete information regarding Lee Min Ho's plans for marriage or children, he has previously mentioned in interviews that he hopes to have a family in the future. His dedication to his craft suggests that he may wait until he feels completely settled in his career before taking such steps. Ang pang-unawa ng publiko sa buhay pamilya ni Lee Min Ho ay higit na nahuhubog ng mga pagpapakita ng media at haka-haka ng fans. Maraming tagahanga ang humahanga sa kanyang kakayahang mapanatili ang isang antas ng privacy habang siya ay isang minamahal na pampublikong figura. Madalas ipahayag ng kanyang mga tagahanga ang kanilang suporta para sa kanya, iginagalang ang kanyang mga pagpipilian at naunawaan ang kanyang pagnanais para sa privacy. Media reports regarding Lee Min Ho's personal life often stir excitement among fans. However, it is essential to approach these reports with a critical eye. Many rumors are based on speculations rather than confirmed facts. Lee Min Ho has been known to focus on his work, and any news regarding his personal life should be taken with caution unless confirmed by credible sources. As Lee Min Ho continues to thrive in his career, fans remains hopeful for updates regarding his personal life. He has expressed interest in exploring new roles and projects that challenge him as an actor. While it remains to be seen when he will take the next step in his personal life, his fans will undoubtedly support him regardless of the path he chooses. Thank you very much for watching. And according to Nelson Mandela, no power on this earth can destroy the thirst for human dignity. Shout out and thanks to the comment of Mr. Noel Luna. Maraming maraming salamat po.
Special thanks to my source from Google, https home.maudience.com, and photo credits also to https home.maudience.com. And inspirational quote credits to https graciousquotes.com.